Sa baryo ng Santa Elena, may isang lumang simbahan na iniwan na ng panahon. Kilala ito dahil sa mga kakaibang kwento ng kababalaghan na bumabalot dito. Ang pinakasikat sa lahat ay ang alamat ng kumpisal na hindi natapos. Sabi ng mga matatanda, kung magkumpisal ka sa simbahan ng hating gabi, huwag na huwag kang magsisinungaling. May pari raw doon na hindi nagpapatawad, kundi naghihiganti. Ngunit sa kabila ng babala, maraming mga bagong salta sa baryo ang hindi naniniwala rito. Isa na rito si Marisa, ang bagong guro sa paaralan ng baryo. Madalas niyang makita ang simbahan tuwing pauwi, ngunit ngayong gabi, naisipan niyang pumasok. Bitbit niya ang bigat ng kanyang konsensya at nais niyang magdasal at magkumpisal. Pagpasok niya sa simbahan, madilim na ito. Ang tanging ilaw ay ang mahinang kislap ng kandila sa altar. Napansin niya ang pinto ng kumpisalan na bahagyang nakabukas, parang iniimbitahan siyang lumapit. Nagdalawang isip si Marisa, ngunit nanaig ang kanyang pagnanais na maibsan ang bigat ng kanyang dibdib. Dahan-dahan siyang lumapit, binuksan ang pinto at lumuhod. Nang makaipon ng lakas ng loob, nagsimula siyang magsalita. "Father, gusto ko pong magkumpisal." Isang malamig na boses ang narinig niya mula sa loob ng kumpisalan. Malalim ito, parang galing sa kailaliman ng lupa. "Anong mga kasalanan mo, anak?" tanong ng pari. Nanlamig si Marisa, ngunit sinimulan niya ang kanyang kumpisal. "Father, madalas po akong magsinungaling at minsan naging dahilan ako ng pagkasira ng pamilya ng ibang tao dahil sa paninirang puri ko." Huminto siya sandali bago nagpatuloy, nanginginig ang boses. At, at minsan po, nagnakaw ako ng hindi sa akin." Tahimik ang pari sa kabilang bahagi. Maya-maya, nagsalita ito, mas mabigat ang tono, puno ng galit. "Ang kasalanan mo ay mabigat, anak. Ngunit ang pinakamabigat na kasalanan ay ang pagtatangkang linlangin ng Diyos." Naguluhan si Marisa. "Father, hindi po ako nagsisinungaling," sagot niya, nanginginig. "Talaga ba?" tanong ng pari. Sabay biglang tumawa. Sa una mahina ang tawa nito, ngunit unti-unting lumakas, parang nababalot ng pagkabaliw. "Kung ganoon, bakit ang amang pinagsisisihan mo ay hindi Diyos kundi ako?" Biglang nanigas si Marisa, parang alam ng pari ang isang bagay na pilit niyang itinatago. "Hindi ka nakapunta rito para magdasal, kundi para magtago, hindi ba? Tinatakasan mo ang ginawa mo."
Nanlaki ang mga mata ni Marisa. Alam ng pari ang kanyang lihim. Wala siyang nasabi, ngunit naramdaman niyang lumamig ng husto ang loob ng kumpisalan. Sa gilid ng kanyang mata, nakita niyang gumalaw ang anino sa kabilang bahagi ng rehas. "Ikaw ang sumira ng buhay ko," bulong ng boses, ngunit hindi na ito tunog ng isang pari. "Ikaw ang nagtulak sa akin para wakasan ang lahat." Naputol ang hininga ni Marisa. Biglang sumagi sa kanyang isipan ang kwento ng baryo. Ang dating pari ng simbahan, si Padre Santiago, na nagpakamatay matapos masira ang kanyang reputasyon dahil sa isang babaeng nanira sa kanya. Sinubukan niyang tumakbo, pero hindi niya mabuksan ang pinto ng kumpisalan. Sa likod niya, naramdaman niya ang bigat ng malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. "Hindi mo na ako malilinlang. Ngayon, ikaw ang magpapasan ng kasalanan ko." Sa isang sigaw, nawala ang lahat. Kinabukasan, nagimbal ang mga tao sa Santa Elena nang makita nila ang simbahan. Ang kumpisalan ay tila winasak ng hindi maipaliwanag na puwersa. Ngunit ang mas nakakakilabot, si Marisa ay hindi na nakita kailanman. Simula noon, tuwing hatinggabi, may naririnig na iyak mula sa kumpisalan. Isang babaeng boses, umiiyak, nagmamakaawa at nagtatanong, "Ano ang kasalanan mo?" Walang sino man ang naglakas loob na magdasal muli sa simbahan. Ang sino mang nagtangkang lumapit ay sinasabing nawawala kasama ng kanilang mga lihim na kasalanan.